Signs na mamahalin ka ng lalaki habang buhay. Tahimik man siya, pero totoo ang damdamin. Hindi man madaldal, pero tapat ang puso. Di mo man laging maramdaman, pero ramdam mo pa rin. Dahil ang lalaking tunay na nagmamahal, hindi umaalis. one. Marunong siyang makinig kahit wala kang sinasabi. Kapag naramdaman niyang iba ang kilos mo, kahit hindi ka magsalita, pupuntahan ka niya. Hindi siya mangungulit, pero hindi rin siya lalayo. Gusto niyang malaman kung okay ka, kahit hindi mo sabihin. two. Kahit busy, may oras pa rin siya para sa'yo. Hindi mo kailangang paalalahanan o pilitin. Alam niyang halaga mo sa buhay niya. Kaya kahit pagod, tatawag o magme-message pa rin. Dahil gusto niyang maramdaman mong mahalaga ka. three. Pinapakilala ka niya sa mga mahal niya. Hindi siya natatakot ipakilala ka sa pamilya. Ibig sabihin, seryoso siya sa relasyon niyo. Gusto niyang malaman ng iba na ikaw ang mahal niya. At proud siyang ikaw ang kasama niya sa buhay. four. Nirerespeto niya ang opinyon mo palagi. Hindi siya palaging tama sa lahat ng bagay. Marunong siyang makinig at umintindi sa'yo. Hindi niya minamaliit ang iniisip mo. Alam niyang relasyon niyo ay partnership, hindi laban. five. Nakikita mong masaya siya tuwing kasama ka. May glow sa mata niya pag tinitingnan ka. Parang ikaw lang ang babae sa paligid. Hindi mo kailangan mag-ayos para mapansin. Kahit simple ka lang, napapangiti mo na siya. six. Hindi ka niya pinaparamdam na kulang ka. Hindi ka niya kinukumpara sa iba. Lahat ng kahinaan mo, yakap niya ng buo. Wala kang kailangang baguhin para mahalin ka. Para sa kanya, sapat at tama ka. seven. Hindi siya takot makipagplano ng future sa'yo. Kasama ka sa mga plano niya sa buhay. Hindi lang siya nandyan para sa ngayon. Pati bukas, iniisip ka niya. Alam mong may direksyon ang relasyon ninyo. eight. Kahit may tampuhan, hindi siya lumalayong tuluyan. Hindi siya basta nawawala kapag may away. Hinahanap niya ang solusyon, hindi ang alisan. Gusto niyang ayusin, hindi iwanan. Dahil sa'yo, pinipili niyang manatili. nine. Nag-e-effort siya kahit walang okasyon. Simple man o malaki, may ginagawa siya. Hindi niya kailangan ng dahilan para pasayahin ka. Gusto lang niyang ipakita na mahal ka niya. Effort na galing sa puso, hindi sa obligasyon. ten. Pinoprotektahan ka niya sa kahit anong paraan, sa sakit, sa lungkot, sa problema. Gusto niyang lagi kang ligtas at payapa. Hindi lang pisikal, kundi emosyonal na proteksyon. Alam mong kampante ka kapag kasama siya. eleven. Alam niya ang mga kahinaan mo, pero mahal ka pa rin. Hindi niya ginagamit ang mga ito laban sa'yo. Mas lalo ka pa niyang minamahal dahil totoo ka. Hindi siya naghahanap ng perpektong babae. Ikaw lang, sapat na para sa kanya.
twelve. Naniniwala siya sa'yo kahit hindi ka sigurado sa sarili mo. Kapag naduduwag ka, siya ang lakas mo. Ipapaalala niya sa'yo kung gaano ka kagaling. Hindi siya susuko sa'yo kahit kailan dahil ang pagmamahal niya walang kondisyon. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin habang buhay. Ang tunay na lalaking nagmamahal, hindi bumibitaw. Pinipili ka araw-araw kahit sa gitna ng kahinaan. Kahit walang pangako, dama mong panghabambuhay ang pag-ibig niya.